Maulan pa rin ba hanggang ngayon sa inyo? Tara, gumawa naman tayo ng paborito nating sisig na buko. Tamang-tama ito ngayon dahil maulan ang panahon. Ilabas na ang kanto nang masimula na ang usapan.
Hmm.
Kamusta mga padi, mga tropa? Grabe, isang taon nang maulan dito sa aming lugar.
Para.
Palagi na lang tayong nakakulong at nakatanaw sa labas dito sa aming bahay. Pati nga itong mga sinampay dito sa amin, ilang araw nang hindi natutuyo. At eto ang pinakamasaklap dahil lahat ng brief natin hanggang ngayon ay basa pa rin. Kaya mapapakamot ka na lang talaga sa ulo kasi wala ka nang magamit.
Kaya. Ay, inda.
Kaya ngayong araw ay naisipan kong mangingilaw na lang kami mamayang gabi. Eto na, pagsapit ng gabi ay nagpunta na kaming mga tropa sa bundok para mangilaw ng mga buko.
Eh.
Dito sa aming probinsya, lalo na kapag maulan ng panahon, ay lagi kaming nagpupunta ng bundok para manguha lang ng mga ito.
Ay.
Sa mga hindi nakakaalam, napakasarap nito mga tropa.
To. Pa.
Minsan nga nung may bumisita dito sa aming lugar galing pang Maynila, ay nakakatakot daw tingnan at hawakan kasi napakadulas ng kanilang katawan. Pero nung natapos na naming lutuin at tinikman nila ay nagulat na lang sila dahil sa sobrang siram.
Ya hala.
Sa parteng ito ay nagdahan-dahan na kami pauwi dahil inabot na kami ng malakas ng buhos ng ulan.
Man.
Madami pa sana yung makukuha namin kung hindi lang kami inabutan ng ulan. Ito ang tropa natin na si Rolly Boy at Panty ay sobrang nilalamig na daw kasi basa na sila ng ulan.
Ito. Tit.
Mga isang oras lang ata kami ditong naghahanap kaya ito lang yung nakuha namin.
Man. Sin.
kwenta piraso din pala ito mga tropa.
Pa.
Kinabukasan ay kinuha ko na itong mga buko dito sa labas ng aming bahay.
Ay.
Dadalhin ko kasi ito doon sa ating tropa, doon kasi namin ito lulutuin sa kanilang kubo.
Bo.
Syempre, alam mo na, wala kasi kaming pasok ngayon kaya napagplanuhan naming mga tropa na magnomo na naman. Sa parting ang ito ay nandito na kami sa aming destinasyon.
San. Wala.
Wala muna tayo sa ilog mga tropa, dito muna tayo sa kubo. Sobrang lamig kasi ngayon, baka mapala tayo.
Yo.
Pagdating nga namin dito ay agad namin itong pinakuluan.
Sisig.
Sisig na buko pala ngayon ang putahe natin mga tropa, kaya inihanda ko muna itong mga sangkap na kakailanganin natin. Sa parting ito ay binuhos na ni Padiramil itong mga buko natin sa dahon ng saging.
Ten.
Pwede na kasing tanggalin ang mga laman nito sa kanilang shell.
Ing. La.
Mga forty-five minutes din pala namin itong pinakuluan para malambot na ang kanyang laman. Sa inyo ba mga tropa, anong masarap na luto ang ginagawa ninyo dito?
Sa.
Mag-comment na lang kayo sa ating comment section para mabasa ko naman ang sa inyo para magawa din natin sa susunod na video.
At. Ya hala.
Sa parteng ito ay naglagay na ng mantika si Rolly Boy sa kawali. Ipiprito muna kasi namin ito yung mang brown lang ng kaunti. Kasi pag nasobrahan ay medyo makunat na ito mga tropa.
Ti.
Sa parteng ito ay lagi tayong natatalsikan ng mantika.
Pa.
Grabe, sobrang lanit mga tropa.
Pa.
Pagkatapos niyan ay ginayat lang namin ito ng maliliit.
At.
Eto na, pwedeng pwede na itong paghalu-haluin mga tropa.
La.
Lagyan din pala natin ito ng paminta at asin at kaunting toyo, pampalasa na din.
At. Kat.
Tapos niyan ay mekos-mekos mo na yan tropa.
Pa.
Grabe, sobra nasarap niyan insan.
San.
Sobra dami kanto ubos niyan tropa.
Pa.
At eto ang pampinali natin mga tropa, ang kalamansi. Sa parting ito ay ginutom kami bigla dahil sobrang bango talaga ng amoy.
Hmm.
Ay sinasabi ko sa iyo tropa, ipagpapabukas mo na ang diet mo kapag nakatikim ka nito.
Ay. Talaga.
Talaga namang mapapaanrice ka.
Ay hala.
Hinango na nga ito ni Padiramil at inilagay na sa plato para masimulan na namin itong matikman.
Pa. In.
Nay, nag-aso-aso pa mga tropa. Ito na ang sisig na buko. Tara, tikman natin mga tropa. Sa parting ito ay kumuha na agad ang mga tropa natin para tumikim.
Pa.
At sa bawat kuha at hungit nila ay talagang napapathumbs up na lang sa si Yahala!
Im. Maraming
Maraming salamat sa laging panonood ng ating mga video. Kita-kits ulit sa ating susunod na adventure.